Dun sa likod, oh, kadami namin nakuha. Ah.
All that wasted dog food they could have.
Yeah, they opened. They opened it.
Oh my God.
Yeah, so that's what I want to video it. It's on my face.
Hello guys, for today's mini vlog ni Manay Jen. So ayan na po, nag kumukuha na naman tayo ng mga kalakal. So kung makikita nyo po, sobrang dami ng dog food. Dog food po yan lahat, as in ang dami naming nakuha. Binuksan nila yung mga packs pero parang kakatapon lang nila. So ayan, kinukuha ko po sa ibabaw. Lalo na yun po yung hindi mga basa. Kasi sayang po talaga ang mahal-mahal ng dog food na tinatapon nila. Alam nyo ba na yung, yung brand niyan ay sobrang mahal kung bibilhin mo sa loob ng tindahan. At syempre kasi tinapon na nila dyan, in, hindi na lang nila um, nilagay yung lalagyan, yung pack dyan, kundi tinapon nila talaga yung mga, yung mga balot po niyan, yung mga pack po niyan, nakikita, nakita pa namin dyan. So ibig sabihin kakatapon lang nila at may mga laman pa nga yung mga plastic nila niyan. So nung nakita namin yung brand niyan, sobrang mahal, as in sobrang mahal niyan. Ayan po, tingnan nyo, sobrang dami, sobrang dami ang nakuha ko. Talagang nanghihinayang po kami kasi pwede naman nilang i-donate nila sana yan doon sa mga, ano, sa mga, yung mga ampunan ng mga aso. Pero syempre kasi dito, iba po kasi dito sa Amerika. Talagang ibang-iba. Minsan, kung ibibigay mo yan ng libre tapos nagkaroon pa ng problema, kakasuhan pa yung nagbigay. So, wag na lang, kami na lang ang kukuha. O, di ba? <laughs> Sa amin na lang yan. <laughs> Ang galing-galing ni Manay Jen. So, tingnan nyo, sobrang dami po talagang nakuha namin at sobrang mahal ng mga iyan. So, sige na lang, para sa amin na lang yan. Pero sana, sana mas marami pa silang natulungan. Ayan, yung iba dyan, basa na. So, hindi ko na talaga kinuha. So, ayan na naman. Sige, kalkal pa more, Manay Jen. Kalkal pa more. <laughs> Kalkal pa more dyan. Kalkal. Pero, nanghihinayang po talaga kami kasi Maraming, marami pa sa ilalim na hindi ko na talaga makuha kasi yung iba basa na din at saka hindi ko na rin makalkal talaga. Hinding hindi ko na makakalkal. So, sige, kalkal pa more, kalkal pa more, Manay Jen. Ayun, medyo nakuha ko na yung karamihan. Doon na sa box. Tapos, um, tinatry ko pa na sana may makuha pa ako. Ayun, syempre may makukuha pa tayo. Ayun, inaalis naman ng asawa ko yung mga dumi na nakalagay. Yung mga baka may papel or may, may karton. Yun pa, oh, marami pa akong nakukuha kung nakikita nyo po. Marami po yan sa ilalim pero hindi ko na talaga kayang kunin lahat kasi uh, sobrang mabigat at saka makalat na siya. So, ayan na po, isang box. Tingnan nyo naman, sobrang dami. Isang box na po yan, makakatipid na po kami sa pagkain ng mga alaga namin, ng aming mga babies. So, ayan po. Ayan po, pinapakita ko sa inyo ang isang box na sobrang daming dog foods. Nakakapanghinayang pero sa amin na lang. O, diba? Diba? So, ayan, lagay na po natin sa lalagyan. Buti na lang nandyan ang asawa ko para magbuhat. Bubuhatin, binubuhat niya yung at, aming mga nakukuha. Tingnan nyo naman, oh. Ganyan kadaming dog food ang aming nakuha. So, for today's video, marami kaming pagkain para sa aming doggies. At yan po yung brand ng nakuha namin. O, diba? So, meron pang laman yan. Ilalagay natin yan doon sa, um, ano yan, sa, sa box para isahan na lang sila.
Hala guys! Ang dami dito oh. Oh, ala. Hala. Ang dami. Jackpot, jackpot, jackpot. You need this one?
I don't I don't know what it is.
Organic.
I won't I won't eat that.
What's this? No, no. This one. Antioxidant brew.
Oh, this is coffee.
Coffee berry.
I won't I won't drink coffee.
Coffee berry. Yeah, avocado.
Yeah.
I think there's a box at the back. There's a box there. Ayan guys. Ang dami guys. Diyos ko, ala oh. Ala, mga baby, baby food. Kailan ba ito ma-expire? Ala, baby food.
Baby food.
It's baby formula.
Yeah, baby formula, but where's the expiration?
Is it out of date? Yeah.
Can you check here at the back?
Ang dami po talagang pagkain dito.
Used by January twenty twenty-four.
At saka yan, oh, kaso hindi naman po kasi yan pwedeng ipadala
Oh,
January first, twenty twenty-four.
sa Pilipinas. At saka madami din kaming ganyan na
yeah, that's why. Here, here,
Does go bad?
nakuha. Pero madami pa rin kaming nakukuhang mga chips.
yellow chips. Yeah, and this.
Kung titingnan nyo yan, oh, para siyang mga healthy food.
Baby formula goes bad?
Mga healthy food yata ang tindahan na ito.
Mm,
Powder baby formula?
Hindi ko po kasi nakita talaga yung mga tindahan sa, ah, harap.
let's see. Let's um, I'll research because you know
Pero marami na kaming nakuhang parang gatas ng bata.
Yeah.
I'll research in that.
I-research ko pa po yung mga gatas ng bata kung pwede pa yun. At saka kung kanino yung pwedeng ipadala para maipadala na lang namin kung pwede pa siya.
And here, let's taco.
At saka kung makikita niyo po sa ilalim, sobrang dami pa talaga.
You need this one?
Um,
Pero hindi na namin pwedeng, pwedeng, ah, um, kunin
Taco shell. What about this one?
is it in a bag inside?
yan kasi syempre hindi rin namin magagamit.
Yeah, it's in the bag inside.
So itatapon lang din namin.
Check it.
Doon po sa dulo na yon, kung makikita niyo, marami pa po doon mga vitamins, mga
No. Open? The bag is open.
It's not really new.
organic na something na hindi namin maintindihan. Kasi hindi ko po alam talaga yung tindahan sa harap.
Skin irritation.
Pero nung nakikita ko para siyang mga organic, mga vitamins, mga, mga binalik lang pero hindi naman siya bukas.
Broken seal.
Ang dami nakalagay dyan na mga,
What's this?
Yeah, it's probably been open.
um, pwede pong ipadala talaga, pwede pang gamitin, pwede pang inumin.
This is a return. These are return.
You know what though? I
So
These are return.
can use this for the girl.
nilalagay lang nila dyan para, ah, tatanggalin na nila sa kanilang mga tindahan.
Those are returns.
Pero sayang na sayang po talaga. Sobrang sayang po talaga.
Mm.
Ang dami naming nakukuha.
This one.
This has not been opened.
Buti na lang, andyan ang asawa ko para tulungan talaga ako.
No, they are returns.
Kasi kung ako lang, naku, hingal-hingal na naman ang Manay Jen nyo, di ba?
Returns. Vitamin D. Vitamin D.
<laughs> Hingal-hingal na naman ang Manay Jen.
Nutri-system.
Pero sobrang dami po talaga namin nakukuha.
Nutri. Oh, here.
Pag yung mga nakuha namin po pwedeng ipadala at magagamit nyo,
And this. Okay, I'll take the whole bag.
Send
There's a lot
ipapadala po namin
all that to the
here.
sa
Philippines.
Yeah.
balikbayan boxes, lalo na sa mga mananalo, di ba?
Okay, I'll just uh um I'll just check it when we get home.
So yan po ang gagawin natin. Sana po ay makakuha pa kami ng mas marami pa sa susunod na mga araw para makadagdag pa po doon sa ating ipapadala na balikbayan boxes.
Ito, ang dami. Ito pa. Ayan, oh.
So, di ba? Diyos ko, sa dami po niyan at saka sa mahal ng mga bitamina, naku, ang swerte-swerte na po talaga ng makakatanggap.
Ang dami dito. Hello. Ano, mga organic yata ito, mga organic.
At meron pa kaming nakuhang mga ganyan, mga organic talaga siya.
Ayan pa, oh. Ayan pa. Ayan pa, ilagay natin dyan.
Mamaya po, titingnan ko po sa ano, sa harap kung ano talaga yung mga, ah, pagkain na yan, kung ano bang tindahan meron sila.
Ang dami nating nakukuha. Kaso mahuhulog siya. Kailangan ng asawa ko pumunta dito.
Kasi mga organic po talaga sila, parang mga healthy food ba?
Ayan, oh. Mahulog kasi siya, uy. Ayan.
<laughs> Healthy food?
Mahulog siya. Ayan.
Healthy food daw, sabi ni Manay Jen.
Hala.
So, ang tagal ng asawa ko, nilagay ko dyan pero nahuhulog po.
Uy.
Pero ayan, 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 nahuhulog na naman.
Ano ba yan?
Diyos ko.
<laughs> Tingnan natin. Ang tagal-tagal ng asawa ko, nilalagay ko lang po talaga dyan kasi hindi ko alam kung nasaan na siya kasi, um, nilagay niya na yung ibang nakuha namin doon sa sasakyan namin.
Ayan, oh. Can you check this one, babe? Yeah. So, kumuha siya ng box doon.
Uy, dumating na siya, kumuha pala siya ng box uli.
Here.
So ayan, ayan naman ang aking supportive na asawa. So ilagay ko na daw dyan yung ating mga nakukuha.
Still have a lot here.
Tapos meron pang iba dyan, o, di ba?
Yeah, and this. Uy.
Yan pa, sobrang dami na hindi ko maintindihan.
Uy, aray ko. Ano dito?
Sobrang dami talaga nila. Pero kung titingnan nyo, naka-plastic po talaga yan sila, di ba?
Yeah, I will, I will.
Nakikita nyo, sobrang dami ng mga tinapon nila.
I will.
Pero naka-plastic pa talaga. So, hindi talaga masyadong, ano, nakadikit doon sa basurahan yung kanilang, ano, ah, kanilang mga tinatapon.
Ouch. What's this? Oh, pasta. How about this one? Is this open?
So, kinuha ko na din po lahat yan. Kinuha ko na lahat, pati yung nasa ganyan. Kinuha ko na kasi sabi ko, pag uwi, saka ko na lang titingnan lahat kung anong nasa loob ng mga mystery box na yan.
Ay, ang dami, uy. Hydroxy, hydro, hydrogen peroxide, close.
Ay, mystery box. Mystery box? Mystery bag po kasi plastic bag.
Okay.
So, mystery bag.
Oh.
So, sabi ko sa asawa ko, i-, ilagay na lang namin lahat dyan sa box.
Here. It's a lot.
Tapos, i-, i-check namin mamaya kung anong mga meron, anong pwedeng ipadala, anong hindi pwedeng ipadala, para ma, ano namin, mahiwalay namin yung ano, uy, meron pa tayong parang ano, barbecue, Texas barbecue, na parang chicharon.
I think these are returns. These are returns. What's that here? Crunchy. Oh, Texas barbecue. Wow. Texas barbecue.
Eh, lagay natin doon.
Ayan, oh.
Yahoo, yahoo, yahoo!
Oh.
May mga chicharon pa dyan, pero parang healthy siya.
Kunin na natin yan. Ito pa.
Ewan ko ba? Hindi ko maintindihan.
Kunin na natin yan lahat.
Ayun, nahulog pa tuloy yung iba.
Mga vitamins na yan, kunin na natin yan.
But anyway, okay lang yan. Basta ang importante, makuha natin yung mga karamihan sa kanilang mga tinapon kasi sayang na sayang po.
Kunin na natin yung mga vitamins na yan. Hala. Ang daming vitamins.
Diba? So, tingnan nyo naman ang plastic bag na bitbit ko.
Oh. Sige na, bababa na ako dito.
Sira-sira yung iba. Yung iba po kasi hindi na namin kinuha kasi bukas na din sila.
Ang dami na tayong nakuha. Aray ko, aray ko.
So, hindi namin pwedeng ibigay yan sa inyo.
Aray ko, aray ko. Aray ko.
At saka hindi rin namin pwedeng magamit kasi bukas na po sila.
Ayan, oh. Ayan.
O, ayan. Yan, pinapakita ko sa inyo yung plastic bag. May ano pa siya, tatalon na, tatalon na si Manay Jen. Ayun, nahulog pa yung iba. So, ayan, yung aking asawa na naman, nandun na. Lagay na natin lahat dyan yung ating mga nak-
Look.
Send them to the Philippines.
Yeah. Oh my God. I'll check it. Dun sa likod, oh, kadami namin nakuha. Ah.
Let's drive around to the front and see what.
Yeah, yeah, yeah. Dami namin nakuha. Ang daming vitamins. Chocolates.
So, ayan po, hanggang sa susunod. Abangan po ang susunod na mini vlog ni Manay Jen.